Iginiit naman po ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela na hindi nila papayagan ng China na i-normalize ang iligal na presensya ng China Coast Guard sa katubigan ng Pilipinas. Ginawa ng opisyal ang pahayag sa National Task Force for the West Philippine Sea Press Conference sa gitna po yan ng patuloy na iligal na presensya ng monster ship ng China Coast Guard sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Malapit yan sa lalawigan ng Zambales. Kaugnay pa niyan ay uh, base sa kanilang obserbasyon, ang behavior ng monster ship ng China ay bago kumpara yan sa ibang barko ng China na karaniwang nagpapatrolya sa mga contested areas at kalimitang inieskorta ng kumpulan ng China, uh, Chinese Maritime Militia. Subalit sa pagkakataong ito anya ay intentional at nakapokus ang Chinese vessel sa partikular na distansya mula sa Zambales na nasa tinatayang sixty to ninety nautical miles. Subalit ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela, kung ikukumpara ang ten dash line map ng China sa concentrate operation ng monster ship, makikita na ang lugar kung saan ito nag-ooperate ay nakapokus sa fourth dash ng ten dash line map ng China. Ito anya ang pangunahing dahilan kung bakit walang patid ang Philippine Coast Guard sa araw-araw na pag-challenge sa iligal na presensya ng China Coast Guard vessel. Naniniwala anya sila na ang intensyon ng Chinese government ay para i-normalize ang presensya ng China Coast Guard sa naturang lugar dahil sa naturang fourth dash line. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela.
We're going to overlap the nine dash line and the area of the concentrated operation of five nine zero one, you can see that the area that they are operating is actually focused on the fourth dash of the ten, nine, now ten dash line of the Chinese Coast Guard. So that is the main reason why the Philippine Coast Guard, as supported by the National Task Force West Philippine Sea, is on a day-to-day challenging the presence of the China Coast Guard. Because we believe that the intention of the Chinese government is to normalize the presence of the China Coast Guard in this area because of the fourth dash line that they have.
Samantala, bilang tugon dito sa panig naman ng Philippine Coast Guard, sinabi din ni Commodore Tarriela na kanilang idinodokumento ni ang mga iligal na presensya ng China Coast Guard at ipinapaalam sa buong mundo na tinututulan ng Pilipinas ang iligal na presensya ng dambuhalang barko ng China.